Oo nga, Randy. Turo mo yung labor mo ah. Di marunong. Tara na, pre.
Oo nga, Randy. Ang tanga ng kinuha mo.
Masyado kayo magagaling. Mayayabang kayo. Kaya araw din kayo sa akin.
Ano ko ba, Randy? Kumuha ka ng labor. Di man lang marunong. Pagko pala, di mapagpala.
Oo nga, Randy. Pinaggalo kong papalitada. Bigay mo naman sa'yo, pambuhos. Tanga-tanga talaga nito. Saan mo nakuha to?
Oo nga, Randy, ginamit tuloy tayo sa ginawa ng labor mo. Yung pambuhos na inalo niya, inubos pa natin.
Oo nga, Randy. Turo mo yung labor mo ah. Di marunong. Tara na, pre.
Oo nga, Randy. Ang tanga ng kinuha mo.
Masyado kayo magagaling. Mayayabang kayo. Kaya araw din kayo sa akin.
Pre, hayaan mo na. Sinabi nila, huwag mo na intindihin yun.
Sige pre, una na ako. May pupuntahan pa kasi ako eh.
O sige pre, mag-ingat ka. Alis na rin ako eh.
Sige pre.
Randy, ayos mo pa yung nakuha mong bata mong yan eh. Akalain mo mabait mo pala yan. Nagpapainom pa. Kaso nga lang, ang bobo-bobo niyan. O talaga nagbobo-bobohan lang talaga.
Oo, Randy. Mabait naman pala yung kasama mo eh. Nagpapainom. Kaso mo, bobo sa trabaho.
Randy, ito na ako. May pupuntahan pa kasi ako eh.
Sige pre, ingat ka pre.
Randy, mukha nasaktan sa sinabi ko yun ah.
Pabayaan mo siya. Tara, tuloy natin yung natin.
Sige, tatay pre.
Pinainom mo na. Sasama pa rin ang ugali. Wala pa rin pinagbago.
Ang ihina pa nito mo manginom. Teka, makaay nga muna.
Oras na ng paniningil ko sa inyo.
Bakit? Bakit?
Oh, umuwi na rin pala si Randy ah. Uh, sino to? Oh, Lando. Di na nakauwi. Dito na inabot. Ah. Do! Do, tara na! Oh, ano to? Lando! Lando! Tulong! Tulong! Lando! Tulong! Lando! Gumising ka dyan, Lando! Tulong! Lando! Lando, gumising ka dyan! Anong nangyari sa'yo?
Sir, magandang gabi ho. Kayo ba si Ryan Bautista?
Opo, sir. Opo, si Ryan Bautista. Bakit po ba, sir?
Ryan, may konti lang akong katanungan tungkol sa nangyari sa kasamahan nyo, si Lando Ostan.
Sir, hindi po ko yun, sir. Kasi lasing po kami lahat nun eh. Pagising ko po, nakahiga po si Lando. Kala ko nga po, natutulog lang eh. Nung ano ko, may tama na po siya. Ginigising ko nga po eh. Kaso sir, hindi na po siya humihingi. Humihingi nga po ako ng tulong sa mga kasama ko eh. Wala po ako mahinga ng tulong. Sir, hindi po ako may gawa nun, sir. Wala po akong kinalaman dun.
Ryan, kalma lang. Wala naman ako sinabi na ikaw may gawa sa kasama mo. Kaya nga ako nandito para imbestigahan ko yung nangyari sa kasamahan mo rito. Kaya Ryan, relax ka lang dyan. May konti katanungan lang ako sa'yo. Ryan, nung gabi nangyari ang krimen, sino-sino magkakasama kayo nagiinuman?
Sir, naalala ko po, apat po kami nun. Si Randy, si Aris, si Lando, saka ako po.
So, apat pala kayo. Nung gabi nagiinuman kayo, wala ba kayong pag-aaway o pagtatalo man lang?
Sir, wala naman po. Masaya nga po kami nagiinom eh. Pero si Aris lang po, baka po napikon sa mga sinabi namin ni Lando. Siya po kasi unang umuwi eh.
Ah, si Aris, yung binabanggit mo. Siya ang unang umalis dahil napikon sa mga sinasabi nyo. Pwede na rin yun sa isa natin magiging suspect. Matanong ko naman sa'yo, Ryan, sino naman yung sinasabi mong Randy?
Sir, si Randy po, tahimik naman po yun eh. Sabay po kami nalasing nun. Pero paggising ko, wala na po si Randy.
O, Ryan, okay na, nakakuha na ako ng information sa'yo. O nga pala, yung sinasabi mong Randy, saka yung Aris, pwede mo ba ako samahan bukas para sila maimbestigahan ko din sila bukas?
Opo sir, samahan ko po kayo bukas. Pero si Aris, di ko po alam bahay nun. Si Randy po nakakaalam. Hintayin ko na lang po kayo bukas.
O sige, asahan kita bukas. Alis na ako ha.
Sige po sir.
O sige, salamat sa'yo.